Isang mama kumain ng kanin, patay. Nasobrahan. Isang binatilyo sumubo ng mami. High blood, patay. Grabe.
Kaya magkano mami? 55? 55 with drinks?
Kaya
Mami nga, boss.
Kaya, order?
Oo. Boss, marami pa ba? Marami pa, marami pa yan. Boss,
Ito ba, kaya?
Kumain ka na, kuya? Kumain ka na? Magkano po yung with training?
Hindi lang po.
Oh, pasunod na lang din po. Pasunod na lang din po.
15 lang yan, boss. Sulit yan.
Yung soft drinks po. 55 na to? Grabe ah, sulit na sulit ah.
Taga dito.
Eh, 15 pa to. Di yung 100 ko, masukli pa 20. Ah, 10 na lang. Oh, 30 pa ako.
Isang mama kumain ng kanin, patay. Nasobrahan. Isang binatilyo sumubo ng mami. High blood, patay.
What?
Isang mama nagtangkang kumain ng tukneneng, nabulunan, patay.
Makain, hindi makapag.
Binatilyo, nagbukas ng soft drink, tinamaan ng tansan sa ulo, patay.
Makakain ng maayos dito, eh, ganyan.
Ano ba yan? Patay oh, soft drinks. Grabe na to. Ano ba naman itong mga balita ngayon talaga?
Nakakapagod na kumain.
Sarap. 2022 pa pala to. Kaya, 2022 pa pala itong challenge niya. Ba't iniyon niya?
Sabi eh.
Bagat. Mga pangabi. Ako nababanat na. Sayang. Mukhang masarap. Kano to?
Bye. Bye.
Maghintay kayo, may kumakain pa.
Hintayin natin sila.
Sa inyo. Sarap. Pag-libre talaga, sarap. Kain na kayo mga bata.
Ito ba, sir?
Kaya siguro, naisip yung balita. Ha? Saan? Ano oh. Grabe.
Spaghetti.
Grabe naman dito. Pinan niyo si Diwata. Totoo ba to? Wala. Five. May soft drink ka pa.
No.
Grabe na to. Sayang yung si Mama. Hindi na dinala yung pagkain. Thank you, kuya.
Kain lang, boss.
Okay, mga English dyan. Mamaya na kayo. <laughs>
Uy, baby, kumain.
Sarap.